Dito na tayo inabot ng gutom. Subukan nga natin itong luto nila. Ito naman yung area nila. Ito'y malawak. Ang kagandahan nito, nasa paligid siya ng palayan. Kaya preskong presko itong ating kakainan. Ito na yung in-order natin. Kanya-kanya na lang tayong pinili. Ito naman yung in-order ni Mister Peps. Subukan na natin to. Tikman nga natin yung pinagmamalaki ng Zambales dish nila. Kung tawagin sambal. Sabaw muna. Sabaw pa lang, malasa na. Ito naman, dinakdakan. Try natin to kung gaano nga kasarap to. Hmm. Ang sarap niya. Nag-aagaw yung kami sa takna niya. Malasa-malasa. Naman, sinigang.
Okay na yun, te. Sabaw. Sarap na yung sabaw, ah.
Kaya ano pa? Tara na. Wala na tayo pipiliin ito. Kundi ilapangin na to. Sa mga pagkain sa mga ganito, bukod sa makakamura ka, ito talaga yung hinahanap natin. Sa dila natin yung mga ganito, lutong bahay. Sinigang, malapot na malapot yung sabaw.
Pero masarap talaga yung Shanghai.
Tapos maraming, maraming gulay.
Yung Shanghai. Shanghai kagabi, no? Ang galing ng pagkabalot niya, no?
Sa bawat probinsya, meron talaga silang mga kakaibang lasa na pinagmamalaki nga nila.
Maliit pero, ano, pulidong-pulido yung pagkaka, ano.
Kaya dito sa kinainan ko, masarap siya. Kaya ano pa, tara na! Kain tayo. Kanya-kanya na nga kaming lapang.
Sarap.
Gaano kasarap? Kung may bibigyan natin ng marka, ten out of one, ilan?
Ten.
<laughs> Sarap nga. Habang kumakain ka dito, pagpapawisan ka ng gusto, kuha ng yung sabaw nila. Mainit na mainit. At kung sakasakaling gusto niyo rin palang kumain dito, tayo matatagpuan sa Gobic Highway, Iba, Zambales, itong lugar na to. Tara na! Mga kagandahan dito, napakarami nilang putahe, iba't iba. Marami kang pagpipilian. Ito yung mga special nila, dinakdakan, at kung ano-ano pa.